Ngayong araw guys, dinalaw nga pala namin yung aming lola para bigyan siya ng vitamins at konting grocery. Nanguha na rin nga pala guys kami nitong gulay na labong at nagluto na rin kami. Kaya nga ngayong araw guys, samahan nyo kami sa aming adventure at sa aming food trip kasama ang aming lola. What's up guys? What's up mga napadaan lang? So ngayong araw nga pala, ang adventure muna natin ay dito sa bundok ng aming lola. Kaya ayun guys, agad na nga rin kami pumunta dito sa bundok namin para madalaw na rin siya kasi medyo namimiss na talaga namin siya ni Dugong. Pagkarating nga pala guys namin dito sa bahay ng lola namin, eh eto na nga siya, nakaabang na dito sa pinto at nagiintay na siya sa amin. Kaya agad kami dito bumilis ni Dugong. Kala mo naman sobrang bubuti namin mga bata. Ganon talaga guys, nakasanayan kasi namin tuwing nakikita namin tong si lola ay bumebless talaga kami. Minsan niya niyayakap pa niya kami. At hindi ko lang guys maintindihan kung bakit niya lagi kami inaamoy ni Dugong kahit di naman kami mabango. Pagkarating nga lang namin dito guys, nakakita nga pala ako dito ng parang brush. Ito nga pala guys ay pang-brush sa abo, pero sabi ni Dugong pwede din daw gamitin tong pang makeup. Para daw kahit isang hago daw lang guys, talagang puro makeup na agad yung buong mukha mo. Tapos ayun na nga guys, ano, sinamahan nga pala guys kami dito ng tito namin para kumuha ng labong na lulutuin namin ngayong araw. Ang labong nga pala guys ay yung babagong sisibol pa lang na maliit na kawayan, yun yung ginagawang gulay dito. Sa lugar nyo ba guys, anong tawag doon? Medyo malayo-layo rin nga guys yung nalakad namin dito ni Dugong at sobrang dami namin nadaan ng mga dahon ng lipa. Alam nyo guys yung lipa, yung sobrang kati talaga. Pagkarating nga lang guys namin dito sa may kawayan, ay nakita agad kami dito ng dalawang labong. Ayan guys, so kung makikita nyo, sobrang daming gilik niyan at napakakati pag naanuhan kayo sa katawan. Dito nga guys sa part na to, chinecheck muna namin ni Dugong kung saan namin puputulin kasi medyo mahirap talaga at baka kami malapatan ng mga gilik. Tapos guys, ang tawag nga pala dito sa dumikit sa akin na to ay pilit. Ginagawa ko nga pala guys, yung elementary kami, iniipon ko to tapos binabato ko doon sa mga kaklase ko. Tapos ayun guys, pumunta rin nga pala kami dito sa may kabilang part at nakakita rin kami ng isang labong dito kaya sinama na rin namin sa pagkuha. Nakakatikim na rin nga pala guys ako nitong gulay na labong, hindi ko nga lang guys nasusubukan eh kung paano lutuin to. Kaya ngayong araw guys, isamahan nyo kami kung paano lutuin to. Tapos ayan guys, kung makikita nyo na naman sa part na to na kahit halos hindi pa luto yung aming kinukuha na labong, tuwang-tuwa na agad si Dugong at kinakagat-kagat pa nga niya guys yung mura sa loob niyan. Kaya ayun guys, agad na rin namin inalis yung balat nito, tinira lang namin yung pinakang ubod niya dun sa loob. Dapat nga lang pala guys maayos ang pagkakalinis at pagkakahugas nyo dito at pagkakaluto kasi medyo nakakasakit to ng tiyan pag medyo hilaw yung pagkaluto nyo dito. Tinulungan na rin nga pala guys kami nung tito ko sa pagkuha nito para mas mabilis na kami kasi baka umulan. Tapos eto na nga guys, ano, pauwi na nga pala kami at para naman kami may, may dala dito mga bala ng kanyon at eto nga yung dala ni Dugong guys, so sobrang haba talaga. Pagkarating nga lang guys namin dito sa may taas ng bahay ni Lola ay nag-agad na rin kami nagawa dito ng lutuan na parang pang Boy Scout. Siyempre guys, ginayat-gayat ko na rin dito ng maliliit yung gulay natin na labong para madali silang maluto. Pagkatapos ko nga lang guys tong gayatin ay pinalamas-lamas ko to kay Dugong para maalis yung kanyang pakla. Tinikman nga ni Dugong, sobrang pakla pa daw. Tapos ayun, agad na rin namin nilagay dito sa may kaldero at sinalang ko na dito sa apoy na ginawa namin ni Dugong. Kitang-kita nyo naman guys talaga yung mindset namin ni Dugong, pang Boy Scout talaga. Iintayin nga pala guys natin tong kumulo at medyo lumambot para mahalbusan siya. Kaya nga pala guys natin hinahalbusan yan para maalis yung kanyang pakla.
Nagkayod na rin nga pala guys ako ng nyug dito at naggayat na itong sibuyas at bawang na ilalahok natin. At habang hinihintay nga guys natin lumambot yung ating gulay na labong ay kumain muna kami dito ni Dugong ng lukban. At hindi pa nga guys si Dugong na kontento, naghanap pa talaga siya ng ibang prutas at nakita niya naman tong kakao guys. Ayan, kakao kung tawagin dito sa lugar namin yan, sa lugar nyo ba guys? Yung buto nga pala guys dito ay ginagawang chocolate at eto na nga guys, so binuksan ko, sobrang tamis nga pala nito at pinood trip na rin agad namin dito ni Dugong. Medyo madalang nga lang pala guys kami nakakatikim ng mga ganitong prutas kasi malapit kami sa dagat at malayo kami sa bundok. At habang kumakain nga guys di Dugong dito nung kakao ay agad niyang pinapalakas yung apoy dito para mabilis daw maluto kasi nagugutom na daw siya. Tapos ayun, hindi pa rin nga pala kami nakontento at kumuha pa kami dito ng rambutan. Ayan, nagkuha pa talaga si Dugong dito ng pangsungkit. Oh, Dugs, may may-ari Dugong! <laughs> Takbo! <laughs> Takbo daw! After nga guys namin ni Dugong manguha ng rambutan ay medyo malambot na rin yung nilalaga natin ditong gulay na labong kaya agad ko na rin itong pinaga para maalis yung mga tubig niya. Tapos ayun, agad na rin ako dito guys naggisa ng sibuyas at bawang para medyo mabango at lumabas yung kanyang aroma. Aba, grabe guys, social talaga yun. Siyempre guys, may dala rin nga pala kami ditong taba ng karning baboy para medyo malasa naman yung lulutuin natin na gulay na labong. Tapos nilagyan ko na rin guys dito ng asin tapos paminta. At nung medyo mapula na nga yung taba ng karne dyan, eh, nilagyan ko na rin itong pangalawang gata. Tapos bigla naman guys lumakas yung apoy dito. Kala mo naman guys ililipad yung kaldero namin. Nilagay na rin nga pala guys ni Dugong sa part na yun yung labong naming gulay. Pagpunta ko nga guys dito sa bahay ni Lola, nakita ko siya nagkakayas nitong gagawin niyang walis tingting. Ito kasi guys ang ginagawa nilang pinagkakakitahan dito palagi. Sabi kasi guys ni Lola, mas lalo daw siya nanghihina at nalulungkot pag wala siyang ginagawa. Kaya ayun guys, hinahayaan na lang namin siya maglibang-libang kahit papano sa paggagawa nitong mga walis tingting. Tapos ayun na nga guys, ano, balik nga pala tayo dito sa niluluto natin at nilagay ko na nga pala dito yung kakanggata. Tapos iintayin lang natin yan at eto na nga guys, after lang ng ilang minuto, luto na agad at nandito na sa dahon ng saging. Nagprito na rin nga pala guys kami dito ng karning baboy para ilagay dito sa toppings natin na gulay na labong. Kitang kita nyo naman guys, talagang nakakatakam naman yung mga luto natin dyan kahit first time lang natin magluto. At habang nagbibidyo nga ako dito guys, eh nandito na pala agad si Dugong at kinukutib na yung mga karne namin doon sa ibabaw ng gulay. Kaya ayun guys, nung naset na namin ang lahat ay eto na nga guys, kakain na kami at kasama nga pala namin guys si Lula na pupood trip dito. Nakakatuwa naman guys at napakasarap sa feeling dahil nakasama namin si Lula sa pagka-food trip namin ni Dugong. Sobrang dalang na kasi namin guys makasama si Lula sa pagkain kasi parehas kami mga busy sa buhay. Pero kahit gaano kami ka-busy ni Dugong guys, pinipilit namin na dalawin lagi dito si Lola. Kaya guys, sa mga mga lola pa dyan, eh, huwag nyo sana sayangin yung pagkakataon na kasama nyo pa sila. Kung kailangan nyo magbanding at lagi sila makasama, ay gawin nyo na agad. Naaalala ko lang tuloy guys, nung bata pa ako, lagi akong pinapalo ni Lula nung uyo ng nyug. Talaga namang sobrang sakit. At oo nga pala guys, lubos nga pala kami nagpapasalamat sa mga lagi sumusuporta sa amin dyan at lagi nag-share at nagko-comment na itong mga video natin. Kung hindi dahil guys sa suporta nyo, ay wala kami dito ni Dugong at siguro hindi nyo na rin kami napapanood. Hanggat nandiyan po kayo guys sa amin ni Dugong at sumusuporta, ay lagi po kami magagawa ng video na nakaka-good vibes at nakaka-relax palagi. Kaya ayun guys, hanggang dito lang muna sa ngayon. Salamat ulit sa panonood at kita-kits na lang guys ulit tayo bukas sa another adventure.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>